Hello guys! Good morning po sa atin lahat. Nandito na naman po si Malou Delosantos para po magbigay na po dito ng opinion o reaction po dito kay Langga, kay Richelle Morales Vlog. Ayan, shout out be. Dahil talaga, grabe po talaga siya. Ano man po ang ginagawa ni Richelle, talagang bagay na bagay po sa kanya. Hinahangaan ko talagang batang ito. Dahil sa isa sa mga uh, talagang nakikita natin yung talagang yung future, talagang makikita natin na galing sa wala ay mapupunta po yun sa magkakaroon. 'Di ba? Isa sa mga masuswerte na kung hindi, alam mo yun po mga kapatid, ang swerte, kung hindi naman natin gagawin, mawawala po yan. Tingnan niyo po si Richelle, napakaganda. Siya po ang model ng magsasaka. Diba? Model po siya ng magsasaka. Kahit ano pong isuot niya, kahit ano pong aura niya, talagang napakaganda niyang bata. Diba? Kaya ako, dito kay Richelle, naging sweet sixteen ako. <laughs> Ah, talaga lang ga, inawaan mo si ate niyo, si ate mo Malou sa nang inyong ganda, di ba? Pasyarot-syarot, kahit siguro si Richelle ay pinagpapawisan ay mabango pa rin. Dahil yan, nakikita natin kung papaano niya ay dalhin ang sarili niya, ha? Hindi siya bili ng bili ng gamit. Yan ay mga bigay ng mga sponsor. Pero kahit ano pong isuot niya, kahit po anong gawin niya, ang sexy niya, ang ganda niya. Kaya po, alam niyo po mga kapatid, ako'y tuwang-tuwa po dito dahil nagagamas siya ng palay. Ang kaya ang tawag ko po kay Richelle, siya po yung modelo ng magsasaka. Napakaganda niya talaga, no? Kaya, nako, Richelle, tuloy mo lang yan. Huwag kang ma- magpapaapekto sa sino man mangbabas sa'yo at sino man mangbabastos sa iyo. Dahil yan, kung nandyan lang yan sa kapaligid-ligiran mo o mga kunwaring nagkukunwaring nagsusuporta sa iyo, ay inggit lang yan sa kagandahan mo, langga. Di ba? Kaya dito lang ano na, na ano ako sa siyempre magulang si Tatay Rizan, di ba? Nakita naman natin si Tatay Rizan na maki, makita lang kayo o malaman namin lang kung sino yang basher na yan ni Richelle. Ay nako, mag-akyat na kayo sa niyog. <laughs> Dahil iuhulog ka ni Tatay Rizan, di ba? Pero alam niyo po mga kapatid, Ito po ay ito ay inggit na lang. Kung nandyan man yan sa kapaligiran ni Langga o nila Tatay Rizan, ibig sabihin po talaga malaki po yung inggit nila dahil walang-wala. Natatandaan naman natin, maalala natin kung ano noon ang kalagayan ni, ni, ni ano nila Rochelle, nila Tatay Rizan. Giba? Giba-giba ang bahay. Ngayon po, napakaswerte, dalawa ang bahay. At napakaswerte, nagkaroon ng Roel of Malalag. Diba? Kaya po, naku, sino ba naman ang hindi mainggit dito kay Langga na napakaganda pa, na napakasiksi pang nag-aani ng palay. <laughs> Iyan po ang model ng magsasaka. Di ba? May modelo na po ang mga magsasaka. Kasi nandyan si Langga. Di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, nako, tumigil-tigil na kayo sa inyong mga pambabas dahil hindi nyo kaya ang isang kagaya ng Rochelle Morales. Di ba? Ang galing niya. Di ba? Batang-bata na nagsusuporta sa pamilya. Dapat yan ang tularan nyo, hindi yung ibabas nyo, babastusin nyo. Di ba? Mamatay kayo sa inggit, mga basher ng Rochelle. No? Dahil hindi na kayo talagang uh, papansinin at kayo laos na ng mga basher. Noon sinasabihan nyo na silangga ang Rochelle laos na. Bakit namamayagpag ang Rochelle? Ang daming nagmamahal. Mm. Huwag kayong magkukunwari na supporter o nagsusuporta dito kay Rochelle, ha? Mga basher. Dahil hindi nyo na kaya, hindi nyo kayang pabagsakin ang Rochelle. Di ba? Mm. Nakakahi- nakakahiya kayo? Dahil wala naman sa inyo ginagawa ang Rochelle, si Rochelle o si Langga. Grabe ang pambabastos nyo. Grabe. Alam nyo po, hindi na kayo dapat paniwalaan at kaya sabi ko tama lang naman ginagawa ni Rochelle, ni Ruel dahil hindi na sila na, natitinag, hindi na nila pinapansin. Totoo po yun. Dahil po, danas ko rin po ang mabas. Danas ko po noon ang umiyak. Pero ngayon, never na po akong iiyak. Diba? Never ko kayong iiyakan. Diba? Si Rochelle po, grabe. Modelo na ng magsasaka. Ang ganda ni Rochelle, di ba?
Modelo ng magsasaka. Yan ang title. Dahil po, si Rochelle ang modelo ng asyenda ni, ni Don Roel of Malalag. <laughs> Di ba kaya ang inggit na inggit sila? Nako, Diyos ko po. Grabe kayo. Grabe yung pagkainggit nyo. No? Kung ano-ano na lang ang ibinabato nyo dito po sa dalawa. Di ba? Kaya nakaipon si Roel. Natural na makakaipon yan dahil hindi naman yan naglalabas ng sariling pera. Anong alam nyo? Kasama mo nyo na ba? Bakit hindi na ano? Pero ang alam nyo po, kami, kung talagang tunay kayong supporter po nila, wala kayong sasabihin. Di ba? Ako para sa kanya, umahanga ako talaga sa kanila, lalo na kay Roel, kay Rochelle. Dahil po, pangita na ang future nilang dalawa. Ni mag, ang maglangga. Kitang-kita na talaga ang future. Na? Ang saya nila dahil nagmamahalan. Hindi yung lutong, ano, lutong mabilis. Sila po talagang grabe. Mm? Grabe po talaga ang pagmamahal na, tsaka si Roel po talaga yung pagki-care niya kay Rochelle. Dahil siyempre, natural, since birth. Oh, di, di ba? At tayo po dito po, yung mga ano, yung walang naging boyfriend na mula bata at ikaw, pak, wag nyo nang pakawalaan. Swerte yan. <laughs> Dahil ipagmamalaki nyo yan na kayo lang, never touch, never kiss. <laughs> Kaya yan, marami pong nagkakagusto dyan kay Roel na hindi na sila makapasok sa buhay ni Roel, di ba? Kaya si Rochelle ang mga binabanata nila. Si Rochelle ang ibinabas nila kung ano-anong sinasabi nila na si Rochelle, ano, di ba? Binabastos niya. Mm, si Rochelle, laging ano, kapit tuko. Mm, yun ang mga sinasabi niyo. Ay, nako. Ibig sabihin, ay, inggit, pikit, lumuha kayo ng dugo. Dahil si Rochelle ang minahal ni Roel of Malalag. Di ba, Don Roel? <laughs> Ako tuwan-tuwa talaga doon sa kanilang pag-aani ng palay, di ba? Nagpangita na ang tagumpay ng Rochelle, di ba? Kaya marami pong naiinggit. Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid, ang reaksyon, ang opinion ni Malou de los Santos. Kaya patuloy lang ah, kayong mga inggitera. Patuloy lang kayong mga basher dahil kayo ay laos na.
Laos ng mga basher dahil hindi na pinapansin ni Rochelle. Di ba? Di na sila pinapatulan. O, lalo lang ginagalingan ni Rochelle, magpaganda ka be. Dahil na-inspired ako sa iyo na gumaganda rin si ate mo. Wala, sweet sixteen ang pakiramdam, di ba? Ganun lang ang mga basher talaga. Alam niyo po, nakita namin ang mga basher. Mga lola na kayo. Wala ba kayong apo, anak? Di ba? Yun po, ang tanong ko lang. Dahil kung sa apo nyo at anak nyo gawin, naku po. Di ba? Gaya yung kay Tita Rizan, siyempre magulang nasasaktan sa sinasabi ng sa anak dahil hindi naman totoo. Kaya ikaw, Tita Rizan, wag mo nang pansinin ang mga yan, ang mga basher na yan ni Rochelle. Dahil hinggit pikit lang yan. Mm. Di ba? Ayaan mo. Ang mahalaga, kilala mo ang anak mo na eh, hindi naman niya yung gagawin. Ano man ang sabihin, ano man ang ibato kay Rochelle, huwag niyo nang pansinin. Dahil si Rochelle, napakabuting anak. Napapag-aral niya na ang mga kapatid niya, natulungan ka na Tatay Rizan. Ang mahalaga, yung blessing na dumarating sa inyo ay pahalagahan niyo. Di ba? Kaya mag-aral ka mabuti, Rochelle, dahil hindi yan mananakaw na sino man na mga basher, na mga nambabastos sa'yo, na mga nangkukutya, lahat ng ibato sa'yo, huwag mong sambutin. Ibato nyo pabalik sa kanila. Dahil alam namin ang kinabukasan mo, Rochelle, tuloy-tuloy lang. At alam ko na magtatagumpay ang mga pangarap mo sa buhay, sa iyong pamilya. Good luck. God bless you, Rochelle. Huwag mo nang intindihin. Maraming salamat kila Kuya Val Santos Matubang. Suportahan natin. At uh, it, Ate Edna Vlogs at si Kalingaprab. Um, dito si Rochelle at si uh, Ruel. Suportahan po natin. At maraming ang nagsasabi na hindi naglalabas ng pera si Ruel, kaya nakakaipon. Pero mm, ang mahalaga doon, maraming nagtitiwala at nagmamahal dito po kay Ruel at kay Rochelle. Yun ang importante. Shout out Miss Bupil Mix Vlog. Ayan. Cell T V P H at Banat Bagsik. Suportahan na lang natin. Banatan mo, bade, ang mga basher ng langga. <laughs> Ng maglangga pala. <laughs> Ayan, good ma bye-bye po, ma good uh, good morning at mag-iingat po kayo. Happy Sunday po sa inyong lahat. Bye-bye. Mwah!